Grabe guys, ang gulo ng ano table na to. Ito pala yung ano guys, bahay ng ano, yung ano boss ko na ano, binigay sa yung lola niya. So ang dami ng ano guys, oh, yung mga cosmetics tapos yung mga document. So punta tayo sa ano guys, sa 100 yen shop guys, bibili tayo diyan guys. Ayusin natin to guys. So tara guys. Dito sa Japan guys, marami kang mapagpipilian ng mga ano guys, mga gamit kung anong gusto nyong i-DIY. DIY kaso kapag hindi mo na yan gamitin guys, gusto nyong itapon mo na, yan ang problema dito guys. Hindi ka basta-basta magtapon ng basura guys. So yan, may napili na pa ako dito guys sa taas. Yan. Mayroong clear na ano, lalagyan ng mga document. So ang ito kaso ang hinanap ko yung ano guys, yung parang isaksak mo lang yung ano guys, yung document. So ito yung nabili ko na paglalagyan ng ano, mga cosmetics. Tapos yun, hanap tayo ng ano yun sa taas guys, parang isaksak lang yung document guys. Yan. So punta na tayo sa counter guys. Mag-ano na tayo, magbabayad na tayo guys.
So, ito po yung lahat guys, no?
So dito pala guys no, sa ano sa Japan is kapag ano gusto kang magbayad is minsan walang cashier, nakaano siya guys, naka-automatic lahat.
Yung 100 shop.
Ikaw na ang ano mag ano sa code tapos yan. So marami dito guys yung mga gamit sa ano guys, pambahay sa 100 yen shop. So yan guys, oh, yung nababayad guys, dapat ikaw yung ano guys, mag-i-input ng code o mag-swipe. So tara guys, labas na tayo guys. So sa labas guys, may nakita akong parang ano, parang halaman na pang DIY din, ilagay sa ano, sa table niyo sa taas. Yan. Yung ganyan. Yan.
Para
100 lang yan guys, 100 yen. So tara guys, uwi na tayo guys. So kasi mainit talaga dito guys, mga ano 36 degree yata dito guys. Hindi ko nakita kung basta yun guys, mainit guys. Kapag mainit, mag ano kayo dito guys, mag summer sa Japan, mas mainit talaga dito guys kaysa Pilipinas. So yan lang guys, yun, 100 yen shop guys. Malapit lang yan sa amin guys, mga 3 minutes to walk lang guys.
Ayan guys, so sa akin lang guys, no, kapag ano, yung, ayun. Yun guys, nag-start na tayo ng ano, mag ano guys, mag-arrange. So kailangan ko pang ano guys, tingnan kung ano talaga ang ano, mas mabuting side niya guys, kung saan nilagay yung mga document guys. So yan guys, so ito na po siya guys. Yan, ang linis na, di ba? So salamat sa panonood guys. So ito na po siya guys. Salamat sa panonood guys. Linis na guys. So di ba? So day off natin na day off kasi natin ngayon guys. So thank you sa panonood. Bye bye.